Pasok na ako.
Wala pa.
Pasok na ako. Naulan po.
Bye-bye. Tanggol! Bakit suot ka jacket? Oh, hala! Salita-salita ako, wala pala yung video.
Yung kanina ko pa nakikita, kala ko nakaganan lang.
Ayan! Bubuday naman ni mama.
Bilisan mo na! Wala naman tao na!
Tanggol naman, di sinabi. Tanggol naman, di sinabi. Di pala naka-play. Sayang naman. Tawid na! Tawid na! Tawid na! Tawid na! Okay, tawid na. Tapos na.
Oo.
Dalian natin para maabutan natin yung ano.
Go.
Taho. Ano, ayusin ko yung kuko ko.
Tanggal na.
Ano? Ano na, na ano ko na damage? Ano may tawag doon? Ano yun? Basta. Nasira. Ano yung sabi mo? Ilan ka kanina sa ano?
Ha?
Ilan ka kanina?
Sama?
Oo.
Five out of six.
Excuse po.
Excuse me po.
Excuse po. Excuse po. Ilan ikaw kanina?
Five out of six.
Talaga? Bakit? Five out of six ang goal. Wala, ang laki na ano.
Kasi ano, kasi, imbis yung radius ginawa akong times, ay ginawa akong divide, ginawa ko times. Tapos ano pa nga eh, tapos na ako. Pe, pe, pwede na kami lumabas mga tapos. Pero hindi pa ako lumabas, nagpapatulong kasi sa akong classmate eh.
Talaga? Anong tinulong ng sanggol namin?
Tinulungan ko siya mag-math. Buti hanggang tatlo lang.
Talaga? Ayun, nandun pa siya. Yung taho, oh, ayun oh. Wow, maabot ang taho. Taho ba yung baga ganon? Taho yon? Ice cream. Wala akong dalang pera, hingi lang ako kay ate pera. Buti may pera ate.
Ba't may five hundred yata?
Hindi, ano yun, pambayad yun sa ano, school. Hindi niya pa binabayad kasi, ewan. Basta binigay ko na sa kanya pambayad niya.
Pang milk tea.
Hindi. Pambayad yun. Saka hindi yun five hundred, madami yun.
Ilan yung five hundred?
Hindi, dami yun. Kasi bayad sa picture.
one K.
Bayad sa... Sa... Basta, mabayarin.
one K.
Nakalimutan ko na yung iba.
one K.
Tapos magbabayad pa siya uli sa, sa mga sunod na araw ng ano, prom.
eight hundred lang yun.
Kahit na, buti nga ngayon, mura lang. Noong nakaraan, kulang-kulang dalawang libo. Ayan na, ayan na. Hindi na siya.
Taho. O, pwede na ako magtinda ng taho. Uh, taho.
Tao. Tao. Doon, doon, doon. Bili na, bili. Hiningi ko lang yan kay ate pambayad mo. Wala akong pera eh.
ten pesos po.
Wala akong dala eh. Kita ko si kuya kanina eh.
Pwede naman utang.
Ay!
Oo nga.
<laughs> Ayoko nga. <laughs> Makakaya.
Pag nagkita na lang tayo uli. Hindi nga.
<laughs>
Ano, isa pa?
Hindi po. Siya lang.
Okay lang yun.
Tapos hindi nagkita.
<laughs>
<laughs>
O di, saka na lang.
Na one, two, three.
Hindi, okay lang yun. Sampung piso lang naman eh.
Yan. Tingnan, may dalang pera si ate.
Hindi na ubos ang baon eh.
Opo, di naman nila nagagalaw. Kasi andyan lang sila sa tapat.
Thank you po.
Yay! Sarap! Salamat! Ay, aray! <laughs> Muntik ba ako madapa? <laughs> Ayan ah.
Pag nadapa ka, madadapa din ako.
Yan, taho! Mm. Pauwi na kami. Yan. Happy ang sanggol. Magtaho ang baby.
Ang bait ni kuya. Utang ka daw.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Ayoko nakakaya. <laughs> Tawag doon, tanghali na pero may taho pa, no? Malit, malit lang kasi Winward, no? Hindi nila,
Hindi nagtitinda din talaga sila sa tanghali.
ah, kahit sa hapon.
Mm-mm.
Ay, oo nga, minsan nakikita natin sa ano, ubi ba yun?
Hmm.
Ubi, minsan strawberry taho. Oo nga, no.
Kasi may soy milk siya eh.
Ha?
May soy milk.
Oh, soy milk nga yan taho.
Kaya nga, pero may soy milk, yung milk talaga. May titinda siyang gano'n, kaya siguro di pa siya nauwi.
Ha?
Para matin matinda niya yon.
Yung, in, yung ini, yung iniinom nyo ni Papa?
Mm-mm.
Ah. Kaya siguro.